Hello guys! Kumusta na kayong lahat dyan? Dito naman ako sa kabilang kumpanya mag-aayos. Oh. Parang ng gulong. Hindi pa. Ito yung labas ng kumpanya namin. Highway. Yan oh. Maganda ng puno. Buhay na buhay ang puno, guys. Oo. Oh. Bike-bike lang, guys. So, may kargahan nyo sa likod. Mga soft drinks. <laughs> Kape. Yung kabila, guys. Itong kabila na to, gawa ng mga cement yan. Cement. Karbar. Yan. Gawa ng mga simento. Gawa ng simento yan. Buksan natin guys yung kwan. Kung kaya. Ay, sarado yata. Kalak pala. Sa ilalim ng puting ilaw. Ina, buksan nyo lang ang gate. Papasok na ako diyan. Sa ilaw ng buwan, dinggin mo ang aking dasal. Oh. Yan, may ayusin kaming gamit dito. Nandun sa kasama ko yung kwan eh, yung susi. Malamig pa guys. Medyo malamig pa. Next month siguro aatake ng tag-init. Huling lamig na to. Malamig guys. Kailangan tayo ilalim ng puno. Yan guys, oh. Ganda ng puno dito.
Ang mga kumpanya dito guys, may mga puno yan. Bukod sa bakod, yung mga bakod na to, itong mga ganito. Bukod sa ganyan, may puno pa yan, nakabakod sa kanila. Sabi ko nga sa inyo guys, ito yung maganda sa puno na to. Yung pag kumuha dyan na sumimpad dyan ang hangin, hindi masyadong mainit pag tag-init na. Yung mga puno na yan, nabubuhay yan guys sa init. Pag itaglamig na mataglamig, yung iba dyan, nagtututuyo ang dahon. Kaya yan, nabubuhay sa init. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Ingat kayo lagi.